Hi! Meron kaming activity. Ito ay Classroom-Based Kalakal Contest na may temang Pera sa Basura, Kalakal para sa Kinabukasan. Kaya ngayon, samahan niyo akong mangalakal. Alam naman natin sa panahon ngayon, patuloy na dumarami ang mga basura sa ating kapaligiran. Kaliwa't kanan ang problema sa polusyon at kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng mga gamit. Pero sa kabila nito, may makikita tayong opportunity sa likod ng tambak na basura. Kaya dapat ang mga basura ay hindi lamang dapat itinuturing na walang silbi. Sa halip, maaari itong gawing pagkakitaan sa pamamagitan ng maayos na pangongolekta, paghihiwalay at pagbebenta ng mga kalakal tulad ng bote, lata, papel at plastik. Kaya kung meron kayo sa inyong mga tahanan ng mga basura na pwede namang ibenta, mas mabuting inyo itong itabi at isegregate para pwede nyo rin mabenta at sa ganun magkakaroon din kayo ng kita. Para sa ganitong paraan, hindi lamang pera ang kinikita ng tao, kundi nakakatulong din tayo sa kalikasan. At nakaabot din ako sa Mulanay Pier. At dito, mas marami akong nakita mga plastic bottle na nakakalat. Kaya naman, is inisa-isa ko itong kunin. Buti na lang sa pangangalakal ko nung araw na ito ay hindi masyadong mainit at malakas ang hangin. Pumunta din ako sa dulo ng pier at nagtingin-tingin kung meron at kahit papaano naman ay may nakita akong mga ilang plastic bottle at ito ay akin ding kinuha.
Pagkatapos kong mamulot sa pier, ay umuwi na ako at dito na ako dumaan sa kabilang kanto na hindi ko pa nadadaanan para tingnan kung meron pang mga nakakalat na mga plastic bottle na pwede kong ibenta. Sa aking paglalakad, konti lang ang plastic bottle na nakita ko dahil sa kantong to, ang mga tahanan at mga tindahan dito ay merong sariling tapunan ng mga plastic bottle. At ngayon, ito ang nakolekta ko sa aking ginawang pangangalakal ngayong araw. Ngayon, may free time ako, kaya samahan niyo ako muling mangalakal. Pero ngayon, pupuntahan ko ang mga bahay ng aking mga kaibigan na pinagtanungan ko kung meron silang mga kalakal at kung willing silang ito ibigay sa akin. At sobrang thankful ako dahil willing silang ibigay sa akin ng kanilang mga kalakal. At dito, medyo nahirapan ako kung ano yung mga basura na pwedeng ibenta at hindi nabebenta. Kaya naman, inisa-isa ko at pinaghiwalay-hiwalay ko ang mga bote, lata, bakal at mga plastic bottle. At ngayon, nilagay ko na yung mga napili kong mga bote sa aking sako. At meron din akong nakuhang ilang mga bakal, katulad na lang nitong timbangan. At binigyan din nila ko ng ilan pang mga bote.
A few moments later.
At pagkatapos, nagpahinga lang ako at dumiretso na rin ako sa isa ko pang kaibigan at napakaswerte ko dahil hindi pa nila natatapon ang kanilang mga basura na pwede ko pang gawing kalakal. At binigay din nila sa akin ang kanilang nakatambak na mga bote ng langis. At ngayon, pauwi na ako at ito ang mga nakolekta kong mga kalakal. Meron din akong nakuhang karton na galing sa daan. At pagka-uwi ko ay agad kong nilinisan ang mga bote ng langis na ibinigay sa akin. Naalala ko nung bata pa ako, kaming magpipinsan, lagi kami naglinis ng mga ganitong bote at pinapaghati-hatian namin ang aming nabebenta.
Pagkatapos kong sabunin ang mga bote, dalawang beses ko itong binanlawan at itinaob para matuyo.
Thousand years later.
At sa wakas, maibebenta ko na rin ang aking mga kinalakal. At ngayon, inisa-isa ko na itong ilalagay sa aming tricycle at sinamahan ako ng aking papa sa Santa Rosa para doon namin ibenta ang aking kalakal. At kung makikita ninyo sa larawan, yan lahat ang aking nakalakal sa loob ng tatlong linggo. At sa wakas, nakarating na kami sa aming final destination. At dito, inisa-isa nang itinimbang ang aking kalakal. Inuna muna ang mga bakal, kasunod ang mga plastic bottle. At kasunod naman ay ang mga bote. Pagkatapos magtimbang, kukwentahin na kung magkano ang inabot ng aking kalakal. At ang junk shop na ito ay pagmamay-ari ng aking tito, kaya dito ko napiling magbenta ng aking kalakal. At ngayon, inabot na sa akin ng resibo. At ang halaga ng aking napagbentahan sa aking kalakal ay two hundred fifty-six pesos. At dito na nagtatapos ang aking mini vlog. Bye!